Hello, mga kagutom! Welcome to our vlog! Gutom na kami at Sunday ngayon, kaya naisipan naming maligo sa ilog at kumain ng paborito naming chicharong bulaklak. Kaya naman, nagluto agad si Mama. Gutom na nga ako dyan eh. Habang naghihintay, pinagtimpla ko naman si Papa ng juice kasi nauuhaw ako at may mas nasayang pa nga eh. Kasi malaki yung ice. Sayang naman, kulang pa nga sa akin yan eh. Gusto ko na rin maligo kaso wala pa akong kasama kaya hintay-hintay muna.
May juice na kami.
At pagkatapos magtimpla, sinubukan namin ni Papa maligo habang naghihintay maluto na ang paborito naming chicharong bulaklak. Ay, nakit. Kaso biglang umulan at kailangan naming bumalik para tulungan si Mama. Ayan, at naligo muna kami habang naghihintay na maluto na chicharong bulaklak. At nung malapit nang maluto ang lahat, nag-slice si Papa ng sibuyas at kamatis at konting sili para sa sawsawan naming suka. Ang tagal ni Papa mag-slice, sabi niya ninja daw siya. Pero bakit parang hindi siya marunong gumamit ng kutsilyo? Sus, joker lang pala si Papa. Akala ko naman totoo. Hay nako, si Papa talaga. At hinalo na ni Mama sa suka. At syempre, kainan na! Hello, mga kagutom!
Hello, mga kagutom! Nandito kami ngayon at gutom na.
Let's eat! Ang sarap talaga kumain kasama ang pamilya, lalo na pag nasa ilog. Maganda yung tanawin. Sana hanggang sa paglaki ko, ganito lang kasaya. Basta't kasama ko lang si Mama at Papa, masaya na ako. Kasama nga pala namin si Hotdog, kaya binigyan din siya ni Papa ng pagkain kasi part siya ng family namin. Chicharong bulaklak talaga paborito namin ni Papa. Hindi mamahalin na pagkain pero masarap. Napaparami ang rice ko. Pagkatapos nito ay maliligo na kami. Samahan niyo pa rin ako. Tara!
Ha?
Whoa, oh, whoa, whoa, oh, oh,
Hello guys!
Pero okay lang yan dahil mahal kita, di magsasawa. Ay, whoa, oh, whoa, whoa, oh.